Morning po. Magdadilig tayo ng ating halaman. Ay nako, super init. Ay nako, super init. Napakainit. Yan, na-stroke ang aking mga manok. Konti na lang, na-stroke. Sa sobrang init. Mimitas tayo ng ating garden. Talong. Yan. Yan ako isa. So, sobrang init guys. Grabe talaga. Dalawa. Tatlo ang nakuha ko. Kuha tayo guys ng talbos ng kamuti. Yan, ang ating pakluan mamaya. Ang talbos ng kamuti. Guys, oh. Ganito ang talbos namin sa kamuti. At paano nakaraos din. Natatalbosan din namin. Oh guys, ang dami ko nakuha. Yan guys, pinakain na natin ang mga manok. Grabe no. Uwi na tayo guys at ating lulutuin na ang, ang gulay. Yan, hanggang nakuha ko. Ating hugasan guys ang talbos ng kamuti. May demonyo dito guys. Talaga. At ating lagyan ng ano mamaya.
Lagay natin sa kawali. Yan. Talong. Pakuluan natin. Yan. Hinaan lang natin ang apoy. Mamaya tingnan natin. Atong balatan to guys. Para lakas yata ng apoy ko. Nawala yung pillar ko eh. Guys, balatan natin ang mangga. Yun, tapos ilagay natin dito guys sa ano, ating pinakulong talbos ng kamote. It's yummy yummy guys. Yan lang. Yan. Mm. Napakainit ang panahon ngayon. Tapos kirisin mo lang kaunti. Nangamoy na yata ang ating niluto guys. Natin. Oh. Okay na, luto na to. Op. Oho. Patayin ko na muna. Look. Bili muna akong bagoong guys. Masarap to lagay ng bagoong. So guys, timplahin natin. Yung kinuha natin kamuti kaninang talbos, lagay natin dito. Pinakuluan natin. Yung pagpakulo guys, wala lang tubig yun ha. Hinugasan ko lang tapos nilagay sa kawali. Tapos tinakpan lang siya. Mga ilang minutes. Okay na yun. Luto na sila. Lagay natin sibuyas. Ito yung luto ng Bisaya guys ah. May isang sibuyas, nilagay. Kamatis, sili. Oh, hindi mawawala ang sili. Slice natin maliit yung sibuyas guys. Yan.
Sili, slice natin. Kamatis. Yan. Lagay natin. Yun. Halo na natin guys. Halo-halo lang. Tapos, lagyan natin kaunting suka. Kaunti pang ano, ginamos. Ang tawag din ginamos. Bagoong ginamos sa Bisaya. Lagyan natin ng suka. Tapos, ito na ang pinahihintay. Yun. Sarap yun. Yun. Talong. Uh-huh. Lutong probinsya. Siyempre, taga-probinsya tayo eh. Huwag tayong huwag magpawala sa mga probinsyano. Good morning, mga probinsyano, mga <laughs> probinsyano, probinsyana. Tikman natin guys. Mmm, sarap talaga. Makaubos na naman tayo ng kanin ito mamaya. Diba? Parang feeling ko, lagyan ko pa konti ng suka. Bawal sa akin maalat. Para dugdug na lang. Yan. Kasi yung sinaing hindi pa naluto guys. Ang sinaing namin. Mga ilang minutes luto na. Kain na tayo mamaya. That's it guys. Masarap magkamay daw kuno. Kaon tayo. Kaon, kaon. Yun. Napakasarap guys ang pagkain. Pag nakakamay ka. Sarap pag marami kang pananim sa mga paligid mo eh. Magkukuha ka lang pag wala kang ulam. Lagyan mo lang ng bagoong. Ay, napakasarap. Itawagin na ginamos sa Bisaya. Shout out sa mga Bisaya dyan.
Hmm. Nakamimiss ng ganitong mga luto. Maliit kami guys ng ganitong kamuti. Lagyan ng sibuyas lang at saka suka. O kalamansi. Ay, nako, marami ng kain namin. <laughs> Ubus. Thank you for watching guys. God bless. Bye-bye.